Alias Rene ang mga alegasyon laban kay Pastor Apollo Quiboloy at pagdawit sa mag-amang Rodrigo at Sara Duterte. Binayaran lang umano siya ng isang milyong piso ni Senadora Risa Hontiveros. Tinawag naman itong kasinungalingan ng senadora. Nakatutok si
Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado ukol sa mga umunoy pang-aabuso sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, ang isang lalaking nakatakip ang muka at pinakilala bilang si Alias Rene. Si Alias Rene ay hardinero raw sa Glory Mountain property ni Pastor Apollo Quiboloy sa, sa pasabog na pahayag noon ni Alias Rene ang nasaksihan Rodrigo Duterte at nooy Davao City Mayor Sara Duterte.
Minsan po pumupunta do- din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Nakita mo ng sarili mong mata na, ang, na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
Kaso ni Pastor.
Pero ngayon, sa isang video na pinost sa YouTube at Facebook account ng isang Pagtanggol Valente, lumutang ang isang lalaking nagsasabing siya si Alias Rene.
Pinakinggan niya ako nag-file ng kaso. Sabi ni Attorney Domingo na makinig siya tungkol sa kalagayan ng kanyang at uh, sinabi niya sa akin na witness, kinuwang witness ni Sen Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha.
Nagpakilala siya bilang si Michael Maurilio at
Pero ngayon, hindi na sapagkat uh, nagsasabi na ako ng totoo. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom. Yung aligasyon na sa di umano ay nasaksihan ko tungkol sa mga baril na sangkot sina Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi naman totoo dahil wala naman akong nasaksihan na ganoong pangyayari.
sabi pa ni Maurilio, binayaran umano siya ng isang milyong piso para sabihin ang mga bagay na ito. Pinatira din daw siya sa isang condo nung panahon na yon. Kunin ang panig ni Quiboloy at ng mga Duterte. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four oras.